PraiseGod, PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Aparri sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Aparri. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit. Ika-78 kabanata, ang talata po ay 8. Sa kanilang mga nuno hindi dapat na pumaris, sa matigas ang damdaming sa Diyos ay naghimagsik. Isang lahing di marunong magtiwala at magtiis, ang pag-asa ay marupok at kulang ang pananalig. Sa kanilang mga nuno, hindi dapat na pumari. Sa matigas ang damdamin, sa Diyos ay naghimagsik. Sa kanilang mga nuno, hindi dapat na pumari. Sa matigas ang damdamin, sa Diyos ay naghimagsik. Isang lahing di marunong magtiwala at magtiis. Ang pag-asa ay marupok at kulang ang pananalig. Isang lahing di marunong magtiwala at magtiis. Pag-asa ay marupok, kulang ang pananalig.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin, ang banal na dugo ng aming manunubos ang siya maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. Habang amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Aparri sa probinsya ng Bulacan, ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Aparri ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming dalangin sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, tunay na maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Aparri. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon niyo. At tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis, ika-30 kabanata. Ang talata po ay 31 hanggang 33. Ano ang gusto mong ibayad ko sa iyo? Tanong ni Laban. Sumagot si Jacob, hindi ko po kailangan ako'y bayaran pa ninyo. Patuloy kong aalagaan ang inyong kawan kung sasang-ayon kayo sa isang kondisyon. Pupunta ako sa inyong kawan at ngayon din ay ibubukod ko ang tupang itim. Gayon din ang mga batang kambing na may tagping puti. Iyon na po ang para sa akin. Sa darating na panahon, madali ninyong malalaman kung ako'y tapat sa inyo o hindi. Tuwing titignan ninyo ang mga hayop na naging kabayaran ninyo sa akin, at mayroon kayong makitang hindi itim na tupa o kaya'y kambing na walang tagpi, masasabi ninyong ninakaw ko iyon sa inyo. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Isang katotohanan po na kapag tayo'y naglingkod sa Panginoon, siya po ang magkakaloob ng karunungan. Yun pong kinakailangan natin, ang sabi ng banal na kasulatan, sa mga pagkakataon na kayo'y lilitisin, hindi nyo kailangang mag-alala, mag-isip, ano yung aking sasabihin. Paano ko ipagtatanggol ang aking sarili? Ang sabi ng salita ng Diyos, ang sabi ng Panginoon, Ang Espiritu ang magkakaloob sa inyo ng inyong mga tugon. Alam niyo po, sa bahaging ito ng banal na kasulatan, nung itinanong ni Laban kung ano yung gusto ni Jacob na bayad sa kanya, napakatalino po nung sagot. Sabi niya, hindi ko po kailangan ka ako'y bayaran pa ninyo. Tuloy ko nga alagaan ng inyong kawan kung sasang-ayon kayo sa isang kondisyon. Napakainam, ano po, napakatalino, sapagkat, well, ako naman sa palagay ko, hindi naman siguro aayaw si Laban doon sa pagbabayad na hihingin ni Jacob, ano po. Pero, ang galing po nung kaisipan ni Jacob. Eh. Sabi niya, kukuha ko, kukunin ko yung mga itim na tupa at yung mga may tagping kambing. So, kapag tinignan nyo, alagaan ko pa rin sila. Kapag tinignan nyo, kapag nakakita kayo ng hindi itim na tupa sa aking inalagaan at ng kambing na walang tagpi, ibig sabihin, hindi ako nagtatapat sa inyo. Alam niyo po mga kapatid, isang katotohanan na sa ating pagganap, pagsunod sa paglilingkod natin sa Panginoon, yung kakayahang mag-isip ng mabilis at tama, ipinagkaloob na ng Diyos. Alam niyo po ako labis na nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat yan po yung aking naranasan. Sa mga pagkakataon, naalala ko po nung ako ay papunta ng Singapore at dahil ako po ay inutusan ng Panginoon, wala tuloy ako maisagot. Bakit ka pupunta sa Singapore? Sabi ko lang po, kasi po bibisitahin ko yung kaibigan ko. May kaibigan ka sa Singapore, <laughs> sabi niya. Sabi nung officer, no, tourism officer sa kung nasaan ako. Tapos sabi niya, patingin nga ng conversation niyo. Siyempre, siguraduhin niya na may kaibigan ako. Ito pinakita ko. Yun lang, may resume. <laughs> Sabi niya, bakit may resume na ako? <laughs> Hindi po ako pwede magsinungaling. <laughs> Kaya sinabi ko talaga, sabi ko kasi, kala pa ako trabaho doon, <laughs> sabi ko. Alam niyo, tinatakan yung passport ko. Pinalabas ako ng Pilipinas, pambihira. Yung sagot ko, na maghanap ako ng trabaho, naku, hindi pwede, di ba? Kasi, akala ko ba turista ka, di ba? Tapos ngayon maghanap ka na ng trabaho.
Eh, kasi po yung tugon natin, oo, manggagaling sa Panginoon, pero dapat katotohanan yun. So, may manggagaling ba sa Diyos na hindi katotohanan? Eh ako, sinabi ko yung totoo, eh bakit pinayagan ako? Eh, kalooban ng Diyos. Kaya hindi po tayo pwedeng, walang pwedeng magsabi, walang pwedeng pumigil sa kalooban, sa katotohanan ng salita ng Diyos. Kapag tayo po'y pinapaalis ng Diyos, may pinapagawa ang Panginoon sa atin, ipoprovide ng Panginoon ang lahat nating pangangailangan. Hindi tayo mag-aalala, hindi tayo matatakot, at sa totoo, hindi po tayo magugutom. <laughs> Yan po ang na-experience ko sa ilang pagkakataon, sa ilang panahon, ako po sumunod sa ating Panginoon. Hindi pa po ako nakakayayat. <laughs> Dahil sa gutom. Meron po akong panahon na nangayayat ako. Eh yun po, na-stress po ako. Pero ang bilis lang nawala. Bilis ko lang bumalik yung katawan ko. At yun po sa katotohanan ang Diyos ang ating pinaglilingkuran. Mga kapatid, kamusta ka? Nasaan ka na? Dumadaloy ba sa iyong karunungan ng Diyos? Nakikinig ka ba sa Panginoon? Kasi isang kasiguraduhan, when God sends you, God will provide for you. Kaya hindi ka matatakot. Hindi ka mag-aalala. Kailangan mo lang pumanatag sa pamamagitan ng pananampalataya na ipinagkaloob niya sa iyo. Dalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa mga pagkakataon na iyong pinagkaloob upang aming maganap at masunod ang iyong dakilang kalooban. Kami po'y humihingi ng tawad sa mga panahon na kami po ay nagduda at hindi agad na naunawa ang inyong nais na maganap. Lord, sa pangalan ni Jesus, kami po ay ihatid mo sa pagkatuto at pagkaunawa ng mga bagay na iyong nais. And by faith, ang aming pananampalataya, Lord, masusunod namin ang iyong kagustuhan sapagkat ang iyong Santong Espiritu sa amin ay nananahan. Amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan, Panginoon, ng Aparri, ang aming hiling sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo. Magkaroon ng unawaan, magkaroon ng patawaran, magkaroon ng pagkakaisa at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Maging dahilan, Panginoon, upang maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Aparri. At sa pangalan ni Jesus, hiling namin na dumaloy ang iyong Espiritu at kapangyarihan as we declare the of revival sa bayan ng Aparri. Hayaan mong ito'y maranasan sa buong Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ng may kapangyarihan, Panginoon, ng mga bayang ito at ang aming hiling. Lord, paunlarin mo sila. Hayaan mong dumaloy ang kaunlaran ng kapangyarihan mo sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. At ang aming panalangin tunay, Panginoon, sa mga gatekeepers ng mga bayang ito, ikaw ang gumising sa kanilang pananampalataya. Hayaan mong magkaroon sila ng kaunawaang espiritual sa mga bagay na iyong ginaganap. And by faith, we declare, Panginoon, magaganap, mangyayari sa bayan namin yung tawag mo to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa mga bayan na ito. At Lord, ang aming panalangin tunay, ikaw din ang magtagumpay sa aming mga lingkod bayan. Lord God, ikaw ang magtagumpay sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Hayaan mo, Panginoon, na maranasan nila ang iyong pagsama. Maging maliwanag sa kanila ang iyong dakilang kalooban. As we also pray, Panginoon, sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray, Panginoon, sa fulfillment ng iyong purposes sa mga bansa na aming tutunguhin upang ipanalangin sa Vietnam, sa Cambodia, sa Myanmar, sa Laos, sa Thailand, sa Malaysia, sa Singapore, sa Indonesia at sa Brunei. Lord, ang aming panalangin, walang ibang maganap kundi ang iyong nais. At sa pagkakataon na may tanong, pag-aalala, pangamba, hayaan mong manumbalik kami sa iyo upang tunay aming angkinin ang dakilang kalooban. As we also pray, Panginoon, sa kapayapaan para sa bansang Israel. And as we declare, Lord God, your blessings of the fire of revival sa US, sa South Korea, sa North Korea, sa Brazil, at sa Russia.
Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo po salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.